Good morning, good morning mga katalapia. Kumusta na po kayo? Ano na pong balita sa inyo? Eto guys, tara. Samahan po ninyo akong maglakad patungo sa aking pinagtatrabahuhan. Eto, medyo may kainitan ng konti. <laughs> Pero okay pa naman maglakad, ano? Kayang-kaya pa naman. Today is Sunday, ikalawang araw ng linggo dito sa Doha, Qatar. At hindi lang yon, yung mga nagtatrabaho sa gobyerno ay papasok na sila ngayon. Tapos na rin ang kanilang holiday, ano? Sila itong matinding bakasyon. Siguro mga 10 araw ang kanilang holiday, ano? Wow! Buti pa sila. <laughs> Tinanghali ako nagising, guys. Hindi ko alam kung bakit. Okay lang naman yon. At least maayos naman ang tulog ko. Baka ako'y nananaginip pa eh. <laughs> Supposed to be ay late na ako. Minamadali ko lang ang aking paglalakad para kagad na ako makarating sa aking trabahuan. Hoy naman, ano to? Grabe na! This is the best time sa aking pagbablog, ano? Para na sa ganun ay ma-practice ko pa kung paano ko mamadaliin itong ginagawa ko. Okay lang din to. At least matututo ako at kung paano mamadaliin ang ginagawa. <laughs> Ay, ganun. Minamadali mo na ang iyong paglalakad. In the same time, nasasabay mo pa ang iyong pag-vlog, di ba? Kapag ito ikaw ay nagmamadali, wala nang isip-isip pa na sasabihin mo dito sa iyong content. Kaya vlog pa more. But at least, naitawid ko naman itong aking pagko-content. Kahit eme-eme lang ito. Pasalamat pa rin ako. Dito na mi, at late tayo ng 10 minutes guys ha. Ako'y magbubukas muna. Yun lang din ang problema ko na nalilate ko minsan. Yun ang hindi ko nababago. <laughs> Siguro, normal lang naman yung nalilate tayo, no? Hindi naman natin yung sinasadya. Pero kapag tayo ay sinita, alam mo na kagad ang iyong sasabihin, di ba? Hindi nag-alarm ang alarm clock ko. Yun ang tanging sasabihin mo kapag ikaw ay nasita. Isang privilege din sa akin yon na napaganda talaga ang tulog ko kaya hindi kagad ako nakabangon. Okay lang. Yun ang sinasabing organic na tulog. Oh, di ba? Pero aminin, gusto mo rin magpapalit kung minsan sa trabaho, di ba? Oh, di ba? Hindi naman masama ang pagiging late kung 10 minutes lang. Ang masama ay yung alam mo na na malilate ka at nagpalit ka pa ng isang oras. Yun! <laughs> Oh, mamaya na ulit ang chika at ako'y nagpa-relax muna dito dahil minadali ko yung aking paglalakad. Pinawisan tayo. <laughs> Pero okay lang yun at tamang-tama sa akin yun kasi gusto ko rin naman na pagpawisan sa aking paglalakad. At tayo muna ay magtatrabaho guys kung ano yung pinauutos sa iyo ng iyong amo. Ayan guys, lagyan ko daw to ng chocolate.
Ayan guys, nilagyan ko na siya ng double tape para sure na dumikit yung mga chocolate, ano? Hindi sila gumalaw. Ayaw talaga dumikit ng double tape dito sa plastic na to. Di bale, may paraan naman. Let's go! Nilagyan ko lang ng ganito guys para umangat na lang, ano. Kasi nga yung double tape hindi masyadong madikit. Ginanyan ko lang yan. Ito lang ng konti. Diba? I-ribbon natin siya, ha. Ito daw ang kulay ang gusto nilang ribbon dito. Gold. Okay. Simpleng pagri-ribbon lang to ha guys. Simple lang pagkagawa guys. Sana guys nakatulong dito sa aking ginawang simpleng box na ito na nilagyan natin ng chocolate at ang pagri-ribbon. Guys, dito na po magtatapos ang aking vlog ko for today. At sana po ay nasiyahan kayo sa paggawa ng aking content. Thank you for watching. Like and share. See ya. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye!